Bali taga General Trias si Sir. At kung mapapansin niyo po, yung kuko niya ay parang walang mga dry skin, ingrown. Parang dumi lang ganun ba. Pero alam niyo po ba na yan eh may itinatago palang dami ng dry skin. At isa pa, napakadikit nito, grabe. Buti na lang at nakaya ni Sir.
Ah. Mm, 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 Akam. Ha.
Magwash ka ng hands mo, ha? Kasi papa.
Ha, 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 ha. Up, gum. Mama, sarap.
Siyempre.
Anong tawag ulit dito?
Bibingkang tapong.
Bibig, bibingkang tapong. Nilagan to margarino eh.
Opo.
Ah, cheese.
Opo.
Tapos natunawan ng cheese.
Gatas.
At tapos gatas.
Buko.
Buko din. Anong tawag dito?
Yun na yun.
Ano ba?
Parang bibingka siya. Bibingkang tapong.
Bibingkang tapong. Ito?
Opo.
Bibingkang tapong. Paano niyo ito nagawa?
Niluto ko po.
Ang sarap naman.
Siyempre.
Dito ko bibilugan.
Huwag lang din yung pagkain. Kainin lang kasi sasakit yung tiyan mo.
Ibilugo ang niya. Alam mo yung gum? Ha?
Po.
Alam mo yung gum?
Hmm, gam.
Ano yung gum?
Hmm, gam.
Ano yung gum? Gummy bears! Gummy. Gum. Ano yung gum? Bubble. Ay, ano yung gum? Gummy bears. Gummy. Ga, ga, gummy. Yung bubble gum. Ba, ba, ba. Ba, ba, bado. Oh.
Ba, ba, bubble gum. Bubble gum lang eh. Laki na yung mata ni Mama. Inubos mo na eh. Pwede ba isa pa?
Konti na lang. Ayoko na, busog na ako.
Akin na lang.
Opo. Hmm. Konti na lang ito hiniin mo, ha? Yung maubos mo lang to, ha? Hindi na.
Pag naubos ko, kukuha pa ako.
Opo.
Ang bait mo ah.
Siyempre.
Nanood yung mga batang na yun. Mama, nanood ang mga bata yun.
Po. Ayan mo lang, manood sila.
Sabi nga dito lang tayo sa taas eh.
Wala mong sinabi ko.
Mama, nandali na.
Po.
Eh, sorry, sorry. Nag-edit ka pala?
Po. Bibi, masama ang nilalandi ang pagkain.
Ah.
Hmm. Sige na.
Ah, kukuha ako nito. Mama!
Mama, ito. Wow. Isarap. Yum, yum. Mama? Mama?
Oh,
Ang tawag ulit dito?
bibingkang tapong.
Bibingka.
Ayusin mo yung kain mo, yung kamay mo.
Mama? May may. Yum, yum. Ang sarap po. Mama, gusto ba?
Sige na, kainin mo na.
I love you, Mama.
Love you too, baby.
Ay, ikaw na naririnig sa video eh. Ay, ang cute ng aso. Ano pangalan nito? Mochiko. Mochi.
Gabi ba? Go. Hindi ko na alam tuloy. Ano ito?
Bibingkang tapong.
Bibingkang tapong. Bibingkang tapong. Bibingkang tapong. Bibingkang tapong. Bibingkang tapong.